Isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga katrokes. Dito sa aming bundok ay napakaganda hong tanawin ng mga lunti ang mga halaman. May mga puno, may gubat. Ayan ho. Ayan. Napapadaan tayo din eh. Yan ho, may tubig. O, ayan. Ito yung sapa na tinatawag. Ano, ang dami ng usaw. Magubat pa. Ayan. Mga sagingan, niyog. Yan ang mga karaniwang produkto rin eh sa bundok. Ano. Ang ganda at may sapa, may ilog din eh. May tubig. Ayan. Tayo tatawid na din eh. Tayo ay pupunta rin sa bahay ng aking pinsan. Aking bibisitahin. At nung nakaraan ho ay ako'y nagbigay ng
Tilapia.
aking bibisitahin kung marami na. Dito ko kay na Bito ng masayahin. Ah, ang dami na nyug din ah. Marami ng tuyo. Yan, kasama ko naman si Chiche. Kaya malaking bagay yung may alagang asaw. Yan, isang aso pa rin eh. Nagtatakbo na. Ang ganda ng tanawin na yan. Ang dami ng gubat din eh. Oh. Yan, marami ng tibay. Ang dami ng bunga. Ay, hitik ay. Ating lapitan. Baka may hinog. Ayan. Mga kataling baka rin eh. Ayun, ang dami ng tibig oh. Green yung balat ng isa. Isa naman ay kulay ma-red red ano. Ayun oh. Ang dami. Yan ang mga baka.
Langkay, wala pong bunga. Hindi ho panahon ng langka ngayon ay. Kaya ho walang bunga aray. Ang laki ng puno. Mainit talaga. Bagong kuprahan. Bagong gawa. Dito ho niluluto ang kalibkayb. O kuhay kupra. Ano, naglulukad na. Ang ganda ang kuprahan nila, bagong gawa. May kawayan pa. Ito pala yung hindi na kuryente. Hindi halos magubat pa talaga ho din eh. Malayo rin ho eh. Ito ay ang kanilang bahay. Kaya ating bibisitahin muna rin pala isda. Yan ho. Malapad-lapad ho rin pala isda ang aray. Mukhang marami ng isda. Kagandahan po na rin may hose. Yun ang hose oh. Running water ho yan. Galing ho doon sa ilog na iyon. Papunta rin eh. Kaya napakaganda ho. Ayan oh. Ang daming ano kayo. Ang lapad yan. Ang daming isda oh. Yan oh. Ayan. Yan oh, isda ayan.
Kadaming maliliit ay oh. May duyan. Ano? Mga balita? Oh. Oh. Ay, dala akong tinapay. Ano? Ayan, oh. Ay, salamat po. Ay, kabait no. Ah, ito po yung aking isang gustong tulungan. Hinere, oh. Medyo salanta na yung paa niyan. Nay. Yan. Naglalakad ho ay na-stroke ho, are eh. Kaya medyo hirap lumakad. Ayan. Yan siya ho.
Sino sa mama?
Ako lang.
Ba? <laughs> Be, kape. Yo, yo, yo. Kape, kape. Dala mo isda.
Kainit naman.
Dala mo na.
Kainit ha? Ay, ikaw.
O, balik ka. Kung dadala mo na eh. Wala. Kung siyang araw na huli ang malalaki.
Hindi ho.
Wala.
Kami mga huli ho ng tilapia.
Buka, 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 buka.
Ayan, pararamihin ho natin doon sa kabila. Ito yung ano nila, palaisdaan.
Buka, buka, buka. Eh, pa yun.
Ayan. May kulambuhong panghuli para masalap.
Gagagay mo, ito pataas, pa yun. Ah.
Sasalap mo daw.
Ganun. Nahuli na pala niyo yung malaki niyan, kinawel.
Kinawil. 11 piraso na.
Saglit lang ang dami, ano.
11 piraso ang napapunta ka na eh.
Yun. Yan. <laughs> Nagluluksuhan na. Ang dami na yan.
Hindi, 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 hindi sagad.
May luma.
Ayan ho, ilalagay na.
Ano, LMC ka. May malaki isa ka ganina na nahuli. Lumipad, nag-alis lang.
Ito ipararamihin ho uli. Ayan.
Oo. Ito, yung bibirahin.
Ililipat lang ho rin na ibang palaistaan, pispan.
Ito, baba mo luba yung kailangan. Ibaba mo, baba mo.
Dito baga kuya yan o tamo. Ito, isla.
Kaya nga, yan oh, may huso din eh. Ah.
Diretso lang tubig.
Wala ka ng motor-motor niya, no?
Wala ho.
Oo.
Dati ito daw tong gayan ay nasira na yung bomba.
Yeah.
Maigi pa na nga idiretso na.
Oo.
Ayos baga.
Malinaw to bukas. Naipakan niyo po.
Yung malaki, hindi mahuli yung malaki. Bawal dilaw.
Ayos na, tama na yan. Ayos na yan. Ayos na.
Wala, pati kangkong, pati yung water lily.
Ang bilis dumami, ano? Ang dami na, oh.
Ito, gaya sa inyo, dumami.
Oo.
<laughs>
Puno-puno pala yung pag nanganganak.
Oo. Saglit lang yan pag magandang pa, malapad eh.
Binabantayan din nila anak nila, hindi iniiwanan.
Itong, parang itong ganito yung nangingitlog na din eh.
Sinusubo yan eh.
Karamihan doon sa mga malalaki na huli walang itlog. Maliliit yung mga maliliit dito may mga itlog.
Ito ang pag malaki. Tama lang yung maliliit na yan, ganyan.
Yo!
Yo!
Ang maputi.
Yan, dami oh, bibi. Oh.
Ibang kulay.
Oh. Okay na. Oh.
Naas na, kakunti pa.
Ayos na.
Ma!
Tama na yan.
Yung malaki di mahuli, malaki.
Oh.
Pag kulang, bago nilabog.
Ayos na yan. Saglitan dumami. Basta eh, ano ba, kaya marami ang isda yan. Malapad na, may tubig pa.
Eh, lala, damay.
Umaagos.
Pupunta na kayo ng plastic.
Magdadagdag pa daw sila dito ng palaisdaan.
Ay, yung mga bat.
So ito po yung kanilang bahay oh. Kaya gusto kong matulungan ho aray pag ako'y kumita ng maayos para mas matuloy-tuloy ang tulong natin ano. Yan. Ito hinapahinto ng batang ito sa pag-aaral. Hindi na kayang masuportahan. Saka yung nanay niya walang kasama dahil nga po ay ito ay na-stroke. Yan. So yun ang kasama niya. Ito yung bahay nila. Talagang kawayan, oh, butas-butas pa oh. Yan, kita naman ninyo. Pero maganda yung paligid at may mga halaman.
Damay na ako.
Ay, kaya sa makad oh. Oh.
Maliit ako. May bago anak.
Medyo nakakalakad na siya ngayon pero ano pa rin yung paa niya. Ano yun, bebe? Ha?
May bago anak kayo. Yung maliit pa yun. Sa araw lang na, maliit.
Oo nga, kala mo ulo-ulo.
Ayan. Ganda, marami niyog.
Eh.
Ganito ang buhay din ay. Maglulukad ho para kumita. Para maibili ng bigas, pang-ulam. Kaya marami ho din niyog.
Ito, hindi na inayos. Wala, ano.
Nasaan na yung punso diyan yung malaki? Nawala na punso. Ayan pala ano. Yan ako siya nyo dati.
Tumula mga papaya, wala magagawa eh. Bububay ko, yan. Ako lang, ang daming gawa.
Kaya nga. Ayos baga.
Yung papapasiwin nila dahil sa loob.
So ito na. May tayo alis na.
Yung saya.
Sana may mga busilak ang puso na gustong tumulong ho din eh. Bang makatulong tayo.
Kung gusto niyo ang video na ito, like, subscribe, and click the ring.
Click the notification bell or bell icon, po ba?
Yeah. Yeah. <laughs>
2 times para ma-notify po kayo sa mga susunod namin gagawin na videos.
Yes.
Thank you!
Bye!
Bye-bye!